Ang pelikula ay nagsisimula sa isang inang nag-iisang nagpapalaki, si Susan, na lumipat sa isang maliit na bayan kasama ang kanyang dalawang anak na lalaki, ang 10 taong gulang na si Lucas at ang 17 taong gulang na si Dane. Lumalabas na ang pamilya ay palipat-lipat ng tirahan sa ilang kadahilanan, at dati silang nanirahan sa Brooklyn. Si Dane ay labis na nalulungkot sa pag-iwan ng kanyang mga kaibigan at dating buhay sa lungsod. Gayunpaman, hinihimok siya ni Susan na bigyan ng pagkakataon ang kanilang bagong tahanan at sinisiguro sa kanya na siya ay masasanay din. Habang inililipat ng pamilya ang kanilang mga gamit, tinakot ni Dane si Lucas gamit ang isang maskara ng payaso. Ang maliit na bata, na takot na takot sa mga payaso, ay agad nagreklamo sa kanilang ina tungkol dito at napag-alitan ang kanyang kapatid. Waring wala lang ito kay Dane, ngunit bigla siyang kinabahan nang mapansin niya ang kanilang kaakit-akit na kapitbahay na si Julie na nagpapahinga sa kanyang balkonahe. Kinabukasan, umalis si Susan para magtrabaho at binalaan ang kanyang mga anak na huwag magdulot ng anumang gulo. Pagkatapos, hiniling ni Lucas sa kanyang kapatid na makipaglaro sa kanya. Ngunit abala si Dane sa pagmamasid kay Julie mula sa kanyang bintana. Nagalit si Lucas at lumapit kay Julie at nagpakilala. Habang pinagmamasdan sila ni Dane, nag-usap sila ng sandali, at biglang ibinulgar ng maliit na bata na may gusto ang kanyang kapatid kay Julie. Nang marinig ito, nagalit si Dane at sinimulan niyang habulin ang kanyang kapatid para turuan ito ng leksyon. Nagtapos sila sa basement, kung saan hindi sinasadyang natumba ang isang istante. Habang sinusubukan nilang linisin ang kalat, natuklasan nila ang isang kakaibang trapdoor sa sahig na nakakandado ng ilang padlock. Sinimulan ng mausisang magkapatid na hanapin ang mga susi nito, na natagpuan nila sa loob ng isang lata. Pagkatapos, binuksan nila ang mga padlock at natuklasan ang isang napakadilim na butas sa loob. Naghulog sila ng mga pako para sukatin ang lalim nito, ngunit walang tunog na naririnig na tumama sa ilalim. Itinali nila ang isang flashlight sa isang manika at ibinaba ito sa butas gamit ang isang lubid. Gayunpaman, mabilis na nawala ang liwanag, at may humila sa manika, na nagdulot ng pagkasira ng lubid. Nagulat ang magkapatid, at sa sandaling iyon, dumating si Julie at nagtanong kung ano ang nangyayari. Ipinakita nila sa kanya ang butas, at nagustuhan din niya ito. Sinabi ni Julie na maaaring ito ay isang malalim na butas na hinukay ng dating may-ari, si Creepy Carl. Ngunit nais pa rin nilang imbestigahan ito kaya ibinaba nila ang isang kamera sa loob ng butas para kunan ito ng video. Pagkatapos, tiningnan nila ang footage sa sala, ngunit ang nakita lamang nila ay isang maliwanag na ilaw na nagmumula sa isang dingding. Sa sandaling yon, dumating si Susan, at habang binabati siya ng trio, may lumitaw na nakakatakot na mata sa screen. Kinabukasan, pumunta si Lucas sa kanyang unang araw ng paaralan, habang sina Dane at Julie ay nagtungo sa lungsod para maglibot. Tumigil sila sa isang kafe para magtanghalian, kung saan ikinwento ni Dane kay Julie ang kanyang buhay sa Brooklyn. Napansin niya ang kakaibang kwintas ni Julie at tinanong kung regalo ba ito ng kanyang nobyo. Gayunpaman, tumawa lamang si Julie at sinabing ito ay galing sa isang kaibigan. Nang hapon, nang umuwi si Lucas mula sa paaralan, tinawagan ni Susan si Dane at sinabing umuwi na siya. Pagkatapos, nagmamadali siyang pumasok sa trabaho, at naiwan ang kanyang bunso. Nang pumasok si Lucas sa kanyang kwarto, napansin niya ang isang nakakatakot na manika ng payaso na tumakat sa kanya. Inakala niya na ito ay gawa ng kanyang kapatid at nagpasya na ilagay ito sa kama ni Dane para takutin din siya. Samantala, nasa banyo si Julie nang mapansin niya ang isang maliit na batang babae na umiiyak sa isang stall. Nagpasya siyang tingnan ito, ngunit biglang nawala ang ilaw.
Nakalock din ang pinto, at ang bata ay dahan-daang lumapit sa kanya, na nagpaalala kay Julie. Ngunit bago pa lumala ang sitwasyon, pumasok ang ilang babae, at bumalik ang ilaw, kaya nawala ang nakakatakot na bagay. Sa ibang lugar, nagtungo ang mausisang si Lucas sa basement at binuksan ang trapdoor. Tinanong niya kung may tao roon at narinig niya ang mga yabag at tunog ng kampanilya sa paligid. Nang lumingon siya, natakot siya nang makita ang nakakatakot na payaso mula kanina sa basement, na kumandat sa kanya. Sinubukan ni Lucas na tumakbo, ngunit hinadlangan siya ng payaso at naghagis ng mga baso sa kanya. Gayunpaman, nakalabas siya ng basement at napansin na sinusubukan ng payaso na buksan ang pinto mula sa kabilang panig. Ngunit bigla itong tumigil. Maya-maya, umuwi si Dane, at ikinwento sa kanya ni Lucas ang lahat ng nangyari. Pagkatapos, nagtungo sila sa basement, ngunit wala na roon ang nakakatakot na payaso. Sa halip, nakita nila ang isang maliit na batang babae na naglalaro, na tila siya ring nakita ni Julie sa banyo kanina. Sinabi ng bata na ayaw niyang mamatay, at nagulat ang magkapatid nang makita ang dugo na tumutulo mula sa kanyang mga mata. Pagkatapos, umalis ang bata sa basement, at sinundan siya ng magkapatid, ngunit bigla siyang nawala. Sa labas, nakita nila si Julie at tinanong kung nakita niya ang isang maliit na batang babae, ngunit itinanggi niya ito. Bumalik ang trio sa basement, kung saan napansin nilang gumagapang ang bata tulad ng isang insekto papasok sa butas. Biglang sumara ang trapdoor, na nagtaka sila sa kung ano ang nangyari. Pagkatapos, naghanda ang trio ng mga helmet at iba pang gamit habang naghihintay na lumabas ang bata. Naghaka-haka sila kung ano ang butas at inakala na maaaring ito ay isang pasukan sa impyerno o katulad nito. Matapos ang mahabang paghihintay, nakatulog sila at nagising lamang nang anyayahan sila ni Susan na umakyat sa itaas. Nagpasya ang trio na ikandado ang trapdoor, ngunit napansin nilang wala na ang padlock. Natakot, hinayla nila ang isang malaking cabinet at inilagay ito sa ibabaw ng trapdoor bago umalis. Kinabukasan, bumalik ang trio sa basement at nagulat nang makita na nalipat ang cabinet at bukas na ang trapdoor. Nagalit si Dane at pinalo ng mga pako ang trapdoor, na umaasang hindi na ito muling babukas. Natakot sa mga kakaibang pangyayari, hiniling niya kay Julie na dalhin sila kay Creepy Carl para malaman ang higit pa tungkol sa butas. Nang hapon, dumating sila sa isang abandonadong pabrika ng guwantes at nakarating sa isang silid na puno ng mga ilaw, kung saan sinusubukan ni Creepy Carl na ayusin ang isang bamilya. Nang tanungin nila siya tungkol sa butas, biglang nagalit ang matanda, na nagsasabing hindi dapat nila tinanggal ang mga kandado. Sinabi niya na ang butas ay walang laman kundi dilim, na darating para patayin ang lahat. Nang marinig ito, inakala ng mga bata na siya ay baliw at nagpasya na umalis. Ngunit hindi sinasadyang naiwan ni Dane ang kanyang sketchbook. Nang maglaon, sa bahay, sinabi ni Susan sa mga bata na aalis siya ng ilang araw, kaya sila lang ang maiiwan sa bahay. Ayaw ng mga bata na mag-isa, ngunit natatakot silang sabihin ito sa kanilang ina, kaya nagpasya silang manatili. Nang hating gabi, ang mga pako na ipinako sa butas ay kusang tumaas, at muling bumukas ang trapdoor. Sa ibang lugar, habang nagsusulat si Carl sa sketchbook ni Dane, sumabog ang mga ilaw sa paligid niya ng paisa-isa. Sinabi ni Carl na hindi pa siya tapos, ngunit nagdilim ang buong silid. Kaagad pagkatapos, tila inatake siya ng isang bagay at ang tanging narinig ay ang kanyang mga hiyaw.
Kinabukasan, napagtanto ni Dane na naiwan niya ang kanyang notebook sa lugar ni Carl at bumalik para kunin ito. Pagdating niya, napansin niya na lahat ng bamilya ay nasira, at wala na ang lalaki. Kinuha niya ang kanyang notebook at natagpuan na ito ay puno ng mga gasgas. Sinabi ni Dane kay Julie tungkol dito, at nagpasya silang hindi na bumalik sa basement. Sa halip, inimbitahan niya ang magkapatid na lumangoy sa kanyang pool ngayon, na tinanggap nila. Mamaya, makikita ang trio na lumalangoy sa pool at nag-e-enjoy. Ngunit biglang napansin ni Dane ang isang figure sa malayo na mabilis na nawala. Mabilis siyang lumabas ng pool at natuklasan ang ilang bakas ng sapatos sa malapit. Sinabi ni Julie na malamang ito ay kanyang ama, ngunit hindi sumasang-ayon si Dane. Habang abala ang dalawa sa pagsisiyasat ng mga bakas ng sapatos, naiwan si Lucas na mag-isa sa pool at biglang inatake ng isang hindi nakikitang puwersa. Nagsimula siyang sumigaw sa takot, kaya nagmadali si Dane para tulungan siya. Nang mailigtas ang bata, ibinunyag ni Lucas na ang payaso muli ang umatake sa kanya sa ilalim ng tubig. Nang gabing yon, natutulog si Lucas nang mapansin ni Dane ang isang maliit na bakas ng kamay sa binti ng kanyang kapatid. Naalala niya na pamilyar ito at hinanap niya ang kanyang sketchbook sa kanyang kwarto, at doon, natagpuan niya ang isang katulad na bakas ng kamay. Kaya pinunit niya ang lahat ng pahina at inayos ang mga ito sa sahig para bumuo ng isang palaisipan. Ngunit bago pa niya malaman kung ano ito, narinig niya ang isang nakakatakot na tunog ng pito. Pagkatapos, nagtungo si Dane sa dining room at natagpuan ang isang sulat mula sa kanyang ama, na nakakulong sa New Jersey State Prison. Ang sulat ay nagsasabing, "Hello, boy," na nagpaalala kay Dane. Naniniwala siya na malapit ang kanyang ama, kaya kumuha siya ng isang bat para harapin ito kapag lumitaw ito. Maya-maya, nagising si Lucas at nagtungo sa sala, kung saan nakita niya ang isang pulis na nakatayo. Sinabi ng pulis na naghahanap siya ng isang babae at ibinigay sa kanya ang isang larawan ng dalawang batang babae na magkatabi. Nang lumingon ang opisyal, natakot si Lucas nang makita ang napunit na bungo nito. Agad niyang kinuwento kay Dane ang tungkol sa pulis at ipinakita ang larawan. Pagkatapos, nagtungo sila sa basement, kung saan nakita nila ang pulis na gumagapang papasok sa butas. Tiningnan ni Dane ang larawan at napansin na ang dalawang batang babae ay may suot na parehong kwintas tulad ni Julie. Sa ibang lugar, natutulog si Julie sa kanyang kwarto nang bigla siyang lituhin ng parehong maliit na batang babae. Nagmakaawa ito para tulungan siya, ngunit tumakbo si Julie palabas at nakita sina Dane at Lucas. Sa isang nakakagulat na pangyayari, ibinunyag ni Julie na nakilala niya ang bata bilang si Annie, ang kanyang matalik na kaibigan noong bata pa siya. Ikinwento niya kung paano silang dalawa ay naglalaro sa riles ng isang lumang roller coaster nang may aksidenteng nangyari, at nahulog si Annie hanggang sa mamatay. Sa panahon ng insidente, isang pulis na sumubok tumulong ay nahulog din at namatay. Naniniwala si Julie na ang lahat ng kakaibang pangyayari ay nangyayari dahil sa kanya, kaya nagpasya siyang bumalik sa amusement park para harapin ang kanyang nakaraan. Hindi nagtagal, natagpuan ni Julie si Annie na nakaupo sa parehong lugar kung saan ito nahulog. Nagbalik tanaw sila sa mga nakaraang araw, at sinisi ng patay na bata ang kanyang kaibigan sa kanyang pagkamatay. Nag-apologize si Julie ng may luha, na nagpapaliwanag na takot siya noong araw na iyon. Habang nag-uusap sila, nagsimulang mahulog muli si Annie, ngunit hinawakan siya ni Julie at inamin na hindi na siya takot. Ito ang nagpaalis sa multo ni Annie, at dumating si Dane para aliwin si Julie. Samantala, nasa hardin si Lucas nang marinig niya ang tinig ni Dane na tumatawag sa kanya papasok sa basement.
Nagtungo doon ang bata, ngunit ang natagpuan niya ay ang manika ng payaso na naghihintay sa kanya. Biglang sumara ang trapdoor ng basement, at natisod si Lucas sa kanyang takot. Sumiklab ang away nila, at paulit-ulit na sinaktan ng payaso si Lucas gamit ang kanyang maliliit na braso. Ngunit nakalaya si Lucas at umilag nang sumugod sa kanya ang payaso. Ito ang nagdulot ng pagbagsak ng payaso sa umiikot na mga pala ng isang bentilador, hanggang sa mabasag ito. Maya-maya, bumalik sina Julie at Dane sa bahay at natagpuan ang masayang si Lucas, na ikinwento ang lahat ng nangyari. Ipinahayag din niya na hindi na siya takot sa mga payaso. Naghaka-haka ang trio na ang butas ay nagpapakita ng kanilang pinakamalalim na takot kapag tiningnan nila ito. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang takot, sinabi ni Dane na wala siyang kinatatakutan. Gayunpaman, hindi naligtas dito, kaya iminungkahi ni Julie na magpalipas ng gabi ang magkapatid sa kanyang bahay. Bumalik si Lucas sa kanyang kwarto para mag-impake, habang sinisiyasat nina Julie at Dane ang mga guhit ni Carl. Hindi nagtagal, naipon nila ang lahat ng guhit para makumpleto ang isang palaisipan at napagtanto na ito ay naglalarawan ng isang lalaki na humihila sa isang bata. Natakot si Dane nang mapagtanto niya na nasa panganib ang kanyang kapatid. Nagmadali silang hanapin si Lucas, ngunit wala siya saan man. Nagtanong si Julie kung ano ang nangyayari, at inamin ni Dane na takot siya sa kanyang ama. Lumalabas na inabuso ng lalaki ang kanyang pamilya sa loob ng maraming taon, kaya siya nakulong. Ito ang dahilan kung bakit sila palipat-lipat ng lungsod, na umaasang hindi sila makikita ng kanilang ama. Tiyak si Dane na hinayla ng kanyang ama si Lucas papasok sa butas, kaya nagpasya siyang pumasok doon para harapin ang kanyang takot. Pagkatapos, tumalon siya sa butas at lumutang ng ilang minuto hanggang sa makita niya ang mga gusali sa paligid. Napansin niya si Lucas na humihingi ng tulong sa isang bintana. Nagtungo si Dane sa kanyang kapatid at napunta sa isang silid na eksaktong katulad ng kanilang sala noong bata pa siya. Sa loob ng isang aparador, nakita niya si Lucas, na nagsabing ginamit siya ng kanilang ama bilang pain para mahikayat si Dane na pumasok sa butas. Naintindihan ito ni Dane at napansin ang isang hagdan na magdadala sa kanila palabas ng basement. Tinulungan niya si Lucas na umakyat para maging ligtas. Ngunit bago pa makalabas si Dane, hinayla siya ng kanyang ama palabas ng aparador. Pagkatapos, hinarap ni Dane ang halimaw na kumakatawan sa kanyang ama, na sinimulan siyang bugbugin gamit ang isang sinturon. Sinisi siya ng kanyang ama na pinabayaan niyang si Lucas ang tumanggap ng mga palo para sa kanya noong bata pa sila. Ngunit ibinunyag ni Dane na hindi ito totoo habang pinapalaban niya ang kanyang ama. Sinabi niya na siya ay isang adulto na at hindi na isang bata na takot sa kanyang ama. Sa bawat insulto na ibinabato ni Dane, lumiliit at humihina ang kanyang ama, hanggang sa maging isang normal, mahinang tao. Habang nangyayari ito, nagsimulang gumuho ang paligid, at ang sahig sa ilalim nila ay nagsimulang bumagsak. Naiwan sina Dane at ang kanyang ama sa isang isla sa ilalim ng isang bentilador. Inangat ni Dane ang kanyang sarili gamit ang sinturon bago ibigay ang huling palo sa sahig gamit ang buckle. Ang palo ay nagdulot ng pagbagsak ng sahig, at nahulog ang kanyang ama sa kawalan sa ilalim. Matapos malampasan ang kanyang takot, umakyat si Dane sa linya ng kuryente at bumalik sa kanyang mundo, kung saan naghihintay sina Lucas at Julie.
Agad nilang sinara ang hatch ngunit wala silang makuhang kandado. Sa sandaling yon, hindi inaasahang pumasok si Susan sa basement at napansin ang trapdoor. Bagaman sinubukan ng mga bata na pigilan siya, binuksan niya ito at nakita lamang ang tubig at mga tubo ng gas. Hindi niya ito pinansin at nagtungo sa itaas. Tinanong ni Lucas si Susan kung ano ang kinatatakutan niya, at sinabi niya na ang tanging kinatatakutan niya noong bata ay isang halimaw na akala niya ay nakatira sa ilalim ng kama. Sa sandaling sinabi niya ito, muling bumukas ang trapdoor, at nagtapos ang pelikula.